Ang malaking problema kapag may nasirang pamilya. Elsang leksyon sa pag-iingat ating tatalakayin dito sa F. Santos, dagdag kaalaman upang kapulutin ng aral at maiwasan. Ang pagkasira ng isang pamilya dahil sa isang bawal na relasyon ay isang masakit na karanasan na nag-iiwan ng malalim na sugat sa bawat miyembro nito. Ang sakit na nararanasan ng bawat isa ay iba-iba, ngunit ang pinakamahirap ay ang mga anak na naiiwan o iniiwan para lang makisama sa ibang tao. Ang epekto ng bawal na relasyon sa pamilya. Ang isang bawal na relasyon ay nagdudulot ng maraming negatibong epekto sa isang pamilya. Kawalan ng tiwala. Ang pagtataksil ay nagdudulot ng kawalan ng tiwala sa pagitan ng mag-asawa. Ang nasaktan ay nahihirapang magtiwala muli sa kanilang kapareha, at maaaring magdulot ito ng patuloy na pagdududa at pag-aalinlangan sa relasyon. Sakit at pagdurusa. Ang pagkasira ng isang pamilya ay nagdudulot ng matinding sakit at pagdurusa sa lahat ng miyembro nito. Ang mga nasaktan ay maaaring makaramdam ng galit, lungkot, pagkabigo, at kawalan ng pag-asa. Pagkakabahabahagi, ang bawal na relasyon ay maaaring magdulot ng pagkakabahabahagi sa pamilya. Ang mga miyembro ay maaaring magkampi sa iba't ibang panig, at maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan at alitan. Trauma sa mga anak, ang mga anak na nasaksihan o naapektuhan ng bawal na relasyon ay maaaring magkaroon ng trauma. Maaaring magkaroon sila ng mga problema sa emosyonal, pag-uugali, at pag-aaral. Sino ang pinakakawawa? Walang sino man ang dapat sisihin o i-label na pinakakawawa sa isang sirang pamilya. Ang bawat miyembro ay nagdurusa sa kanilang sariling paraan. Gayunpaman, ang mga anak ay kadalasang ang pinakamahirap na maaapektuhan. Kawalan ng seguridad, ang mga anak ay nangangailangan ng matatag at ligtas na pamilya upang lumaki at umunlad. Ang pagkasira ng pamilya ay maaaring magdulot ng kawalan ng seguridad at pagkabalisa sa mga bata. Emosyonal na trauma, ang mga bata ay maaaring makaramdam ng pagkalito, takot, at pagkabigo dahil sa pagkasira ng kanilang pamilya. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng mga problema sa kanilang emosyonal na kalusugan sa hinaharap. Pagkawala ng pagmamahal, ang mga anak ay nangangailangan ng pagmamahal at suporta mula sa kanilang mga magulang. Ang pagkasira ng pamilya ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pagmamahal at suporta na kailangan nila upang lumaki. Maging aral nawa ito upang maingatan ang pagsasama ng dalawang tao o ng isang pamilya. Ang pag-iingat ay mahalaga upang maiwasan ang pagkasira ng pamilya. Narito ang ilang aral na dapat tandaan. Pagpapahalaga sa pangako. Ang pangako sa kasal ay isang sagrado at mahalagang bagay. Ang pagtataksil ay isang paglabag sa pangakong ito at maaaring magdulot ng matinding sakit at pagdurusa. Komunikasyon. Ang bukas at tapat na komunikasyon ay mahalaga sa isang relasyon. Ang pag-uusap tungkol sa mga problema at paghahanap ng solusyon ay makakatulong upang maiwasan ang pagkasira ng pamilya. Pagmamahal at pag-unawa. Ang pagmamahal at pag-unawa ay mahalaga sa isang relasyon. Ang pagiging mapagpatawad at pagbibigay ng pangalawang pagkakataon ay makakatulong upang mapanatili ang isang matatag na pamilya. Ang tungkulin ng mga nasa security industry. Ang mga nasa security industry ay may mahalagang papel sa pagprotekta sa kanilang sariling mga pamilya.
Narito ang ilang paraan kung paano nila maiiwasan ang pagkasira ng pamilya. Pagiging role model. Ang mga security personnel ay dapat maging role model ng integridad at katapatan. Ang kanilang mga aksyon at pag-uugali ay dapat maging inspirasyon sa mga tao sa kanilang paligid. Pagbibigay ng suporta. Ang mga security personnel ay maaaring magbigay ng suporta sa mga pamilyang nasa panganib ng pagkasira. Maaari silang magbigay ng impormasyon tungkol sa mga programa at serbisyo na makakatulong sa mga pamilyang nangangailangan. Pagtataguyod ng kapayapaan. Ang mga security personnel ay may tungkulin na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lipunan. Ang kanilang presensya ay maaaring magbigay ng seguridad at kapanatagan sa mga pamilya. Ang pagkasira ng isang pamilya ay isang malaking trahedya. Ang pag-iingat at pag-unawa ay mahalaga upang mapanatili ang isang matatag at masayang pamilya. Ang mga nasa security industry ay may mahalagang papel sa pagprotekta sa mga pamilya at pagtataguyod ng kapayapaan sa lipunan. Sana ay may napulot kang aral at kung nagustuhan mo sana ay pakishare upang mas marami pang makaalam. Ang topic na ito in general at walang pinatutungkulan na kahit sino at anumang pagkakahawig ay hindi sinasadya. Maraming salamat po.